Umattend si Donny Pangilinan ng Tatler Ball. Hindi talaga usong magpahinga kina Donny Pangilinan at Belle Mariano. At dahil birthday ni Cathy Garcia Molina, nagkaroon sila ng surprise sa kanilang director. At nakapag-recording na rin ang DonBelle sa upcoming na ABS-CBN Christmas ID. Sabi nga ng mga netizen, so far, to be honest, for me, Belle is the most beautiful inside and out na na-link kay Donny. She is very talented. She can sing, act, dance, rap, model, a family-oriented lady at super bait. I'm sure if only she's not taken, maraming nakapila sa kanya. Ngunit alam naman natin na hinding-hindi papakawala ni Donny Pangilinan ang isang Belle Mariano dahil sa kanya lang siya sumaya ng ganyan.